Ayan po, may lalaminate tayo. Catalog ni TS Cravings. Ay, init na. Okay, pwede na. Ganda rin to eh. Kahit ano lang, 80 micron lang yung init niya. Mainit pa rin. Inaano ko lang dito, kailangan ko siyang yan. Kailangan ko siyang hawakan dito para magpantay yung output niya. Manipis kasi itong ano eh. Manipis tong laminating ano ko, film. Yan, kaya kailangan ng ano. Ayan. Para maging pantay siya. Pag pinabayaan nyo lang kasi na nalulundo, tatabi niyo yung output. Kaya kailangan abangan nyo siya. Yan, pantay na. So, okay siya. Ayos din to. Office chrome. Tapos yung kain ng init niya, yun lang, 3 watts. Tipid sa kuryente. Thank you.